Hoy, kayong dalawa. Tatlo, ma. Ah, tatlo pala. Kayong tatlo, ah. Bibili lang ako sa tindahan saglit. Huwag niyo papakialaman tong cellphone ko, ah. Pag may nahuli ako sa inyong nangingialam sa cellphone ko, papaluin ko kayo ng tsinelas. Okay. O, tige. Okay po. Babalik ako agad, ah. Shh, bunso. Batet, gusto mo gamitin yung cellphone ni Mama? Bawal nga daw. Papagalitan tayo ni Mama. Pasaway ka talaga. Ako bahala sa'yo. Ako bahala. Basta hindi ka mapapagalitan. Gusto mo? O, tige. O, dali mag-lit match ka. Si Mama na ata yun. Oo nga, amin, amin na. Ah, ah, huy, hawakan mo nga muna tong cellphone. Amin na. Bakit hawak-hawak mo yung cellphone ko? Ah, pinahawak lang sa... Amin na nga to. Pinahawak lang sa... Nagli-lit match ka? Oo, opo, opo. Oh my gosh, same! Nagli-lit match din ako. Dahil nagli-lit match ka, ikaw lang ililibre ko sa Jollibee ngayon. Tara na! Ay, talaga. Hoy, bunso, alas dos ng hapon. Umakyat ka na dun sa kwarto mo, ha? Matulog ka na. Mamaya na, naglalaro pa nga ako eh. Huwag na makulit, ha? O, tige na nga! Hmm, ayan, matulog daw. Kala mo, ah. Isa ka pa, ha? Bantayan mo yung kapatid mo dun sa kwarto niya, ha? Sure, ma. Ako bahala. Uy, mama, ako din ba matutulog? Bahala ka sa buhay mo. Wala akong pake kung matulog ka man o hindi. Ba't kayo ganyan sa akin? Oh, matulog ka dyan. Binabantayan kita, ha?
Ayoko pa nga matulog eh.
Gusto mo maglaro?
Gusto ko maglaro kaso papagalitan ako ni Mama.
Hindi ka papagalitan ni Mama. Ako bahala.
O sige.
Mama, si Bunso naglalaro lang dun sa kwarto. Hindi siya natutulog. Puntahan mo, dali. Ay, pasaway na ha. Di ba sabi ko matulog? Lagot talaga yung batang yan sa akin. Hoy, Bunso, di ba sabi ko... Ay, tulog naman eh. Naglalaro yan kanina eh. Hoy, Bunso, acting ka na naman dyan. Di ba naglalaro ka kanina? Puro kakalokohan. Dinadamay mo pa yung kapatid mo.
Buti nga tayo.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Ah! Sama naman ang tingin nito! Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.